Ah, mi dire sa Medellin Cebu Inn. Ah, dire Medellin Cebu Inn, swimming pool dire. Ah, Cebu Inn din. Dira kuan dira. Nato dito kuan dako nga building sa pikas second floor. Oh, ato ni ang maintenance dire, ato ni interviewhon. Tagpila ang mga entrance dire sa bata og dagko. Boss, pwede mangutana, boss?
Ako yung trabaho ay mo si pangutana.
Ah, nasuko man. Sige, atong taunahan.
Ato na kung nay kuno ng kaldero diha.
Oh, sige.
Ang kaldero diha. Basig na nilatan.
Sige, ako lang ipakita sa inyo. Sige, bye-bye. Oo, muna akong gingon sa inyo hada. Muna dako nga building niya nga mo na nindot kinadto og view dagat. Ha. Pwede ra mo mag-event diri. Ikuan lang sa booking cam. Medellin Cebu Inn sa Google. Sige, goodbye and God bless.